Paulit-ulit na lang ang takbo ng buhay. Gigising ka para mag-aral, magtrabaho at marami pang iba. Minsan nakakalimutan na nating maging masaya sa buhay. Masyado na tayong nagiging abala sa buhay. Kailangan din nating maging masaya paminsan-minsan para guminhawa ang ating buhay. Narito ang mga paraan upang maging masaya sa buhay.
Number one.
Gawin ang mga bagay na makakapagpapasaya sa iyo. Ang sarap sa pakiramdam kung ang gagawin mong bagay ay yung makapagpapasaya sa iyo. Mas mae-enjoy mo ito dahil mahal mo ang iyong ginagawa. Dapat passion mo na ang iyong gagawin para hindi ka na mahihirapan at dapat laging maging enthusiast ka sa lahat ng bagay.
Number two.
Iwasan ang mga negatibong bagay. Huwag mag-isip ng negatibo dahil masama sa kalusugan at pag-iisip ng isang tao. Tulad ko, nagkaroon ako ng sakit na vertigo. Kakaisip sa mga walang kwentang bagay. Kung ano ang vertigo, search nyo na lang sa Google.
Number three.
Mahalin mo ang iyong sarili ng lubusan. Wala namang mawawala kung mamahalin natin ang ating sarili. Kung mamahalin mo ang iyong sarili, araw-araw kang magiging masaya. Tandaan mo, be the best version of yourself.
Number four.
Maging mabuti sa kapwa. Kung ano ang ugali na ipinapakita mo sa kapwa mo, iyon ang ibabalik nila sa iyo. Laging bigyang halaga ang bawat isa. Ituring mo ang bawat tao na pinakaimportanteng tao sa buhay mo. Tiyak na magugustuhan nila ang ugali mo at magiging mabuti rin sila sa iyo. Number five. Kalimutan ang mga di magagandang nakaraan. Huwag tayong mabuhay sa nakaraan. Ang buhay ay umiikot, panibagong araw, panibagong buhay. Huwag tayong magstay sa nakaraan. Mag-focus tayo sa kasalukuyan. Hindi na natin maibabalik at mababago ang mga nakaraan. Number six. Maging masaya sa simpleng bagay. Ito man ay ang pagkanta sa banyo, pagsayaw sa iyong kwarto, panonood ng T V, at et cetera. Kung magiging masaya tayo sa simpleng bagay, parang ang saya ng bawat araw sa iyong buhay. Hindi ka mai-stress dahil nagiging masaya ka sa simpleng bagay. Number seven. Magpasalamat sa lahat ng bagay. Kahit ito man ay bagong damit, bagong cellphone, o kaya naman ay natapos mo ang isang gawain ng maayos. Magpasalamat tayo lagi sa ating Diyos dahil binibigyan niya tayo ng bawat araw at tayo ay nabubuhay sa mundong ibabaw.
Number eight. Huwag mag-expect ng sobra-sobra. Isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi tayo nagiging masaya. Masyado tayong nag-e-expect. Masasaktan lang tayo bandang huli dahil hindi natin nakamit o nakuha yung expectation natin. Number nine. Lumabas tayo ng bahay. Karamihan ng masasayang pangyayari ay nasa labas ng ating bahay. Marami tayong madidiskubre sa labas ng bahay. Marami tayong makikilalang tao. Pero huwag din namang sobra, baka mamaya ay matokhang ka. Kilalanin mo ang iyong mga kapitbahay, pumunta sa mall at marami pang iba. Number ten. Mag-ehersisyo. Nakakawala ng stress at depression itong pag-eehersisyo. Nakakalimutan mo ang mga di magagandang bagay. Nagiging physically fit and healthy ka pa. Iyan ang ilan sa mga alam kong paraan upang tayo ay maging masaya. Huwag masyadong seryosohin ang ating buhay. Take it easy lang at i-enjoy ang bawat araw na tayo ay nabubuhay. Magmahalan at bigyang halaga ang bawat isa. Sana ay maging masaya ka at God bless.
Kung nagustuhan nyo po ang video, pa-like naman po. Kung may katanungan po, comment lang po sa comment box at pa-subscribe naman po, at pa-share na rin po ang video para malaman ng iba. Salamat po.